masaya po ako. Umiyak po ako sa so masaya. Mm, -mm. kasi napaka-imposible kasi hindi ko naman po inaasahan talaga. Sa dami niyo tinutulungan, mm, mm nabigyan niyo ako ng pagkakataon. Nabigyan ng pansin? Opo. Oh, Ngayon talaga, Panginoon may gawa. No? Alam ng Panginoon yung mga taong talagang nangailangan. Para maging masaya, bigyan natin ng kaunting tulong si ate. Yan, parang wala na akong pera dito. No? Ate, 10,000. Sa lahat po ng mga nanonood ng videos natin, mga nagshi-share, hindi po ako magsasawa magpapasalamat sa inyo. Hindi ko magagawa ang pagtulong na ito. Wala po ito kung hindi dahil sa inyo. Kaya taos-puso ako nagpapasalamat sa inyo lahat, mga kababayan. Tapo. Hello. Tapo. Hay ate kumusta? Pwede tumuloy? Ayan. Tara, pasok tayo. E eh, sinasabi yung bahay mo? Opo. Wala kayo nakatira dyan? Bali. Pero yung iba ko anak doon na natutulog. Kasi yung nababasa dito. Uh -huh. Ano ba anak mo? Tatlo. Tatlo? Opo. Ba't yan yung bahay niyo? <laughs> <laughs> Hindi pa may paggawa. Ha? Hindi pa may paggawa. Hindi may paggawa. Opo. Ayun. Eh, pero bakit masaya ka? Masaya ako kasi nakita ko kay <laughs> Kasi hindi ko inaasahan o. Pupunta kayo dito. Ah, hindi mo inaasahan na makarating ang karating, Daddy Frankie? Opo. Oh. Pwede makatuloy? Masinsya na po. Opo, kaso. Okay lang. Opo po. Gusto natin makita yung bahay mga kababayan. Oh. Wala ano po. Ha? Puro butas-butas. Puro butas-butas. Opo. Tuloy tayo. Ayo, pero naka ano ah, naka kahit na ganito tingnan mo pansin mo, kintab-kintab ng semento ang linis. linis mo ang Ha? Madumi po Madumi. Po. Yan mga basahan po pag umulan, eh nilalagyan ng basahan po. Hmm. Buti ano. Hindi na papasok na ibang tao. Ay wala na hubong mananakaw kahit pumasok. Ah, walang mananakaw. <laughs> so, kaya wala na papasok. Dito kayo natutulog? Opo, dito. Pwede umupo? Opo. Upo tayo. Opo ka? Ano pangalan mo, ate? Salud po. Ah, si ate Salud. Yan, mga kababayan, mga kabaranggay, magandang magandang hapon po sa atin lahat. Ito ang ating kabaranggay na si Nanay Salud, no? Opo. Kasi nanay na. At uh, pinuntahan ng Team Daddy Frankie dahil lagi po silang nagme-message sa akin. Lagi po silang nanonood. At ang sabi nila, kung pwede raw na dalawin ko sila para makita ko naman daw yung kanilang uh, bahay, yung kanilang sitwasyon. Yeah. Pero nakakabilib kahit na anong hirap dito bumilib sa'yo. Ang linis ng flooring. No? Huh? Anong trabaho niyo po, ma'am? Ano sa barangay? Ah, ah, kayo. Ah, CBO. Opo. Tapos, okay. asawa niyo? Pinatay na po. Ah, pinatay na? Ano ba yan? Bakit pinatay na? Kasi nung March 16 po. Hmm. Sinaksak po. Ay, la. Paano yan? O, Tapos ginaso po. Kaya yun, papunta-punta po ng hearing doon. Hmm. Tas uh, naghihintay na naman kung kailan tatawagin. Hmm. Pero nahuli naman yung ano? Nandun, nalabas-labas po. Ah, labas-labas? Oo -labas. po bayan ba yan? Parang ang laking problema niyan. Oo, mayaman eh. Ah, mayaman? Opo. Kawawa tayo mahirap kung ganun. Oo nga po. Mayaman yung nakadisgrasya sa asawa mo. Opo. Kaya hindi nakulong. Opo. Palabas-labas. Pag sa hearing pa, hindi pa sila dumadalo. Ah, pag sa hearing, hindi sila dumadalo. Opo. Paano yun? Kaya nga po eh. Anong ginagawa mo bilang asawa? Eh, hindi dumadalo, Di, talo na sila kung hindi sila dumadalo okay. mawawarant na yun okay. mm -hmm. sana ganun na nga mm -hmm. kaso talagang ano parang nakikita doon parang ano na kasi wala kang pera okay. pag wala ka parang pera, wala ganoon ba talaga yun? pag mahirap tayo, kawawa na tayo Epo. Ganun na ba talaga dito sa Pilipinas? Parang gusto ko pumunta sa Tulpo. Ah, gusto mo na pumunta sa Tulpo? Opo. Kawawa naman talaga mga kababayan, mga kababayan natin. Nagulat ako sa ano, kwento. Ang kala ko yung problema lang dito sa bahay. Yung pala may problema ka pa sa pamilya mo. Pero by the way, ah, hindi ko sakop talaga yun. ah, iba yung ah, sakop ni Daddy Frankie. Yung mga pag-abot lang ng kaunting tulong sa mga kababayan natin no? Masaya ako at uh, nadatnan kita. Kaya lang nalulungkot naman ako sa buhay mo. Tsaka syempre sa sitwasyon ng bahay mo. No? ano lang po ako pag itong tagulan. Mm -hmm. Pag itong panahon ng tagulan. Oo. Oh. Nababasa po kami mga anak ko. Nakupo po. Nakupo. Naku, lang pag umuulan, nakaupo kayo. Tapos yung mga bata, ta-langgi na, ano. Sinasahod niyo na Mahirap. Opo. Mahirap maging mahirap, no? Opo. So, tapos nawalan pa ng asawa. Tapos wala nawala na mahirap pa yung ano, yung hindi yung sitwasyon. Napakahirap pa si Papa Masay pa uutak pa. Ay, pamasahe mo pa punta doon, uutangin mo pa. Opo. Wala mga kapitbahay na makatulong sa'yo dito? Meron naman po. Kaya yun po ang nautangan po. Ay, yung mga nautangan mo. syempre hindi na pwedeng araw-araw lapitan, no? Opo. Nakahiya na rin. Opo. Ilan taon na ba yung mga anak mo? Yung 26, yung panganay. Mm hmm. Tapos yung 23, hindi ko muna pinababalik kasi sinasamahan niya ako na sa Zambales. Mm -hmm. Pero tinatawag na rin siya ng amo niya. Ah, may trabaho. Opo. Eh, wala naman akong kasama na pumunta doon. Hmm. Paano to, no? Paano maayos yung bahay niyo pag ganyan? Kaya yeah, nga po. <laughs> Kaya sabi ko, siya <laughs> Ha? Huh? Kaya sabi ko, pasyalan yung... Kaya sabi ko pasyalan. Okay. Kaya lang nagtataka ako sa'yo, tumatawa, umiiyak. Ba't ka nat natatawa? Ba't... Masaya po ako. Umiiyak po so masaya. Mm, -mm. Kasi napaka-imposible kasi hindi ko naman po inaasahan talaga. Sa dami niyo tinutulungan, mm -mm. nabigyan niyo ako ng pagkakataon. Nabigyan ng pansin? Opo. Oh, Ngayon talaga? Panginoon may gawa. No? Alam ng Panginoon yung mga taong talagang nangailangan. <laughs> Laban lang, te. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Magpray ka, manalangin ka. Opo, yun na lang po ang ginagawa ko. Magsimba tayo. Opo. Hiling lang natin kay God ang lahat. Ano man ang mga nagawa natin pagkakamali. Humingi tayo ng sorry magsikap tayo. anuman yung mga gusto natin sa buhay, hilingin natin kay God. Kausapin natin ang Panginoon ng taos puso, mataimtim. Siyempre, magsikap lang. No? Hindi araw-araw ganito. Ilan taon ka na po? 48. 48. O bata pa. No? Malakas pa. Okay. Kasan dami pa rin nagme-maintenance na rin po ako. Ah, nagme-maintenance na rin. Okay. Actually galing kami doon sa kabilang bayan. Tapos nakita ko nga yung message na alala ko yung nakaraan pa yung message na Daddy Frankie, sana isa rin ako na uh, mapasyalan mo. Yung mga kababayan kasi sa message nakita ko po na nananalangin, nagmamakaawa na sabi niya, sana Daddy Frankie dito lang ako sa barangay mo sana mabigyan mo rin ng pagkakataon mapasyalan mo para makita mo yung kalagayan ko so ang daing nila mga kababayan itong mga bahay nila na butas-butas na daw pag tag-ulan no? kaya salamat sa Panginoon at nakarating ako oh, <laughs> namiiyak si ate Napakalungkot ng buhay dito. Ano huh? oh, po? E, para maging masaya, bigyan natin ng kaunting tulong si ate. Ayan, e, parang wala na ang pera dito. No? Ate, 10,000. Mar maraming salamat. Dado bang eh. ate? <laughs> bibili ko na ito ng yero. yero. Oh, sige, bili ka yero. Kasya na ba yan? Basta, ano, wag ka po. Ha? Basta unti-untiin ko na. Oo. May awa ang Diyos. Sana makabili ka yero. Bakano ba yung yero ngayon? Maalang. Hindi mo alam. Hindi mo alam. Malaking bagay yan. No? Huwag mawala ng pag-asa. Ayon sa kanya mga kababayan, napaka imposible daw. Hindi niya inaasahan na makarating si Daddy Frankie sa kanya dahil alam niya napakarami natin na tutulungan. Kaya po siya naiiyak na nandito si Daddy Frankie ngayon. Idang hey ate, naiintindihan kita, nararamdaman ko po yung uh, hirap na pinagdadaanan mo. Pero gaya ng aking sinabi, hindi po natutulog ang Panginoon, no? Laban lang at uh, malay mo makabalik pa si Daddy Frankie. Bili mo ng yero para hindi kayo nauulanan. Opo. Tapos pag nagkapera ka ulit, ba pwedeng bili ka ng plywood na kahit yung manipis lang muna, no? Opo. Ito yung nakakabili mga kababayan, liit lang ng bahay, pero ang kinis, napakalinis ng kanilang flooring. Kaya hindi ka may ilang nauupo dahil sabi nga niya ate na nanay dito daw sila nahihiga, no? So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, salamat po. Ate, anong masasabi mo at uh, nakatanggap ka ng blessing bihaya sa araw na ito? Napaka-bless ko talaga. Kasi lagi kong nagdadasal, sabi ko sana magkaroon din. paunti untiin <laughs> Ngayon, ang laki po. Ang laki ng blessing. Opo, po, hindi ko in-explain. <laughs> Kaya napaka maraming maraming salamat po, oh. Dati Frankie. Oo. Walang ano man. Salamat tayo kay Lord. Po. Salamat din sa suporta mo sa panunood mo ng videos natin. Alam nyo ba na sa panunood ninyo ng videos ni Daddy Frankie, pag-share ninyo ng videos natin, ay nakakatulong ka na rin sa ating mga kababayan. Dahil dyan din naman ako kumukuha ng pantulong ko sa inyo sa mga kababayan natin mahihirap. Kaya ako'y laging nagpapasalamat sa inyo. Hindi lang ikaw ate. Hindi lang ikaw nay. Sa lahat po ng mga nanonood ng videos natin, mga nagsishare, hindi po ako magsasawa magpapasalamat sa inyo. Hindi ko magagawa ang pagtulong na ito. Wala po ito kung hindi dahil sa inyo. Kaya taus puso ako nagpapasalamat sa inyo lahat mga kababayan. Mga kababayan natin OFW. Mga kababayan natin na sa ibang bansa. Lahat po kayo saan man kayo naruroon mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi magagawa ng Team Daddy Frankie. Hindi ko po magagawa ito kung wala ang suporta nyo. Kaya kung ano man ang nagagawa ko, ano man ang natutulong natin, kasama ko po kayo. Kasama natin ang Panginoon. Kaya mga kababayan, thank you so much po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Kabayan, kung may nais kang tulungan ang Team Daddy Frankie, i-message mo po. Lag i-comment mo lang sa baba. Lagay mo ang complete address. Baka sakali, kayo naman ang mapuntahan ng Team Daddy Frankie. Maghintay lang po tayo. Kagaya lang na sinabi ni nanay, hindi niya inaasahan na makarating ang Team Daddy Frankie sa kanyang bahay. Dahil alam niya sa dami ng tinutulungan natin. Pero hanggat tayo ay naniniwala sa Panginoon, walang imposible darating talaga ang blessing at biyaya pag si God na po ang gumawa kaya muli po, mabuhay po tayo lahat mga kababayan, maraming maraming salamat, God bless po, ate thank you so much po maraming maraming salamat okay, bye okay. oh. bye tayo okay, <laughs> shout so, out po so, sa mga kababayan natin dyan kaya ma'am uh, Purisa Joy Yan. at saka uh, ma'am Rose Borges Yan. kaya tita S, Rosary Around the World Ayan. Maraming maraming salamat po at sa inyo na. Thank you po, God bless. Okay? Salamat po.